Utang. Yung utang na yan, tarantado yan, lintik yung utang na yan. Kaya kailangan mga negosyante, kailangan nyo mapakinggan to, kailangan nyo tapusin to. Ito yung pinakamalupit na mga solusyon na ibibigay ko sa inyo. Pag natapos nyo ang video to, alam nyo na yung mga solusyon kung paano maiiwasan yung mga utang na yan. Kasi ang utang, delikado sa atin yan. Delikado yan sa ating mga negosyo, sa ating mga utak, sa ating mga peace of mind. Delikado yan. Gusto nyo malaman kung bakit? Pero syempre, papakilala muna ako. O sige, game. Kwento ko muna sa inyo yung dati nangyari sa akin tungkol sa malintik na utang yan. Kaya talagang iniiwasan ko yung utang na yan. Hindi ako nagpapautang. Mas gusto ko pang sabihan ako na madamot, mukhang pera, kaysa magpautang. Mas gusto ko pa yun. Kasi sa kwento ko dati, yung aking negosyo, pinutakte ako ng mga mangungutang. Ang tingin nila, pag negosyante ka, paldo-paldo ka sa pera. So tendency, pag hindi mo sila pinautang, may maririnig ka. Pwede ka nilang siraan. Diyan ko nakilala yung malulupit na mga artista. Tipong uutang sa'yo, ang bait-bait. <laughs> Bait-bait, pero pag siningil na, takte, ang galing umakting. Malupit talagang artista, ang galing umakting. Ang bait nung una. Pero nung sisingilin mo na, nakakalimutan. So wala palang pera pambayad. Kaya sabi ko, yari, checkmate ako na rin. Kaya ang ginawa ko, alam mo ang ginawa ko? Tinakot ko. Sabi ko, papakulong kita sa perang ganyang inutang mo kung wala pa nakukulong. Ngayon, may makukulong na. Kahit gumastos ako ng libo-libo, maipakulong lang kita. Maparusahan lang kita sa ginawa mong yan. Pero effective. Effective yan. Nagbayad siya. Yun nga lang. Iba na yung dating samahan nyo. Nadungisan dahil sa utang na yan. Kaya mahirap talaga yung utang na yan. Kaya ngayon, ako yung taong hindi ako nauutangan. At napakasarap sa pakiramdam. Napakasarap bilang negosyante. Kaya ngayon, ibibigay ko na sa inyo yung solusyon. Pinakamalupit na solusyon kung paano iwasan yung mga anay sa ating mga negosyo. Yung utang na yan. Unang-una, huwag kang magiging mabait. Maging mabuti ka. Magkaiba yun. Malaki ang pinagkaiba ng mabait sa mabuti. Ang mabait, kahit sinong lintik na tao, tipong uutang sa'yo, alam mo namang walang pambayad yan, alam mo namang walang trabaho, alam mo namang tamad yan, papautangin mo pa rin. Yun ang mabait. Mabait kapag ganun. Ang mabuting tao, pag nangutang sa'yo yan, tuturuan mo ng leksyon yan. Magtrabaho ka, kumilos ka, umaksyon ka. Wala akong ipapautang sa'yo. Magbanat ka ng buto. Lintik ka, magbata ka ng buto. Walang utang-utang. Yan ang pagiging mabuting tao para matuto. Kaya ngayon lagi yung sinasabi, ang tamad wag mong papakainin. Kasi pag nagutom yan, gagawa ng paraan yan para mabuhay. Walang taong papayag na mamamatay sila sa gutom. Gutumin mo ng gutumin, nang kumilos ng kumilos ang taong tamad na yan. Yun ang mabuting tao. Malaking pinagkaiba sa mabait na tao. Gets ba? Huli ba? Alright. Sunod niyan, sabihin mo sa kanilang muka, tutukan. Sabihin mo, harap-harapan sabihin mo, ayoko mag-away tayo. Ay bakit? Eh pag umutang yan sa'yo, malaki ang chance na magkakaaway kayo niyan. Magkakasamaan kayo ng loob niyan. Kasi darating ang punto, susumpungin yan, hindi magbabayad yan. Kakalimutan yan. Yan ang mga lulupit na lang mga diskarte. Kakalimutan. Ikaw pa ang aantaying manangil. So magagalit sa'yo yan pag siningil mo. Patay ka dyan. Yun nga, mag-aaway kayo niyan. Kaya sabihin mo na agad, ayokong mag-away tayo. Mahalaga ka sa aking tao. Malapit ka sa akin. Huwag kang uutang kung ayaw mo mag-away tayo. Yan agad ang sabihin mo.
Napakasimple ng salitang yan, pero napakalupit niyan. Okay lang kung magalit sila sa'yo, magalit na sila sa'yo. At least hindi ikaw ang nagalit sa kanila. At ito yung pinakahuli, gumamit ka ng mga bagay na sira-sira. Example, wallet, sira. Effective yan. Base sa akin, yan ang ginagawa ko. Para mahirap kang utangan. Kasi ang tingin sa'yo ng tao, hindi ka napaldo. Yun yun. Yun yung akin. Gumamit ka ng wallet na sira-sira para hindi ka mautangan. Kasi sa paniniwala ko, mahirap na pag nautangan tayo. Magkakaaway talaga kayo niyan. Masama niyan. Pag malapit, kaibigan mo na matalik, pinayagan mong umutang, mag-aaway talaga kayo niyan. Yung dating samahan nyo, magbabago na dahil sa utang na yan. Papayag ka ba nun? Huwag kang papayag. Kaya sabihin mo na agad, yung mga malulupit na galawan ko kung paano iwasan yung mga utang na yan. Gamitin mo yan. Itatak mo agad sa isipan mo kung ano yung mga galawan ko para hindi ako mautangan. Kawawa ang peace of mind natin. Mapaisip ka ng papaisip, tutulog ka na lang, maiisip mo pa, sayang yung pera ko. Nasa utangan pa ni Kumare, ni Mars. Nakalimutan na ni Mars. Tapos pag singil mo, nag-away pa kayo na. Kaya ang peace of mind mo kawawa. Kaya sabi ko sa'yo, gamitin mo yan. Yung mga malupit na galawan ko para makaiwas sa utang. Kaya kung ikaw yung taong tipong hindi naman kaya magbayad niyan, papautangin mo pa rin lintik na taong yan. Maawa ka sa sarili mo. Ang pera, pinaghihirapan yan. Mahirap kitain yan. Huwag ka mapayag na mauutang lang. Kasi pag nautang yan, easy money. Yung pera mo, ipautang mo sa sarili mo. Sarili mo nagkayod niyan. Sarili mo lang ang pautangin mo. Wala nang iba. Yan ang malulupit kong galawan. Gawin mong inspirasyon. Sa tuwing uutang sila, isipin mo mga mahal mo sa buhay. Pinaghirapan mo yung perang yan. Yung mga taong karapat dapat ang dapat makinabang sa perang yan. Ayos ba? Ayos! At kung nagustuhan mo ang videong to, follow mo na ako. Iwan ka din ng like, heart react, maalin dyan, comment, share. At huwag kakalimutan ng aking Mister Cha Gym Republic Dugtong Buhay Exercises. Pumunta lang kayo sa aking Mister Cha Gym Republic along the National Highway lang. Tapat lang ng Simbahan Lubog, makikita nyo agad, bubungad agad sa inyo ang Mister Cha Gym Republic. At ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang ang tamad, huwag na huwag mo papakainin. Ciao, bye!